Yun. Bilyar muna tayo.
Ano dito?
Ano, habang maulan, makapaglaro muna.
Kalat. Ay. Bakit man nandito to? Nililinis ako dito. Ayun. Linis na. Ba't nandito naman to? Linis na. Kabila na naman. Nandito eh. Ay. Ba't kasi kalat-kalat ng mga bola?
Eh, ba't mo binabalik? Nilal- nilalabas ko eh.
Eh, nilalabas mo pala, sir. Sir,
Maglalaro ako eh.
akala ko po, sir, ano, sir? Liligpitin ko na po.
Liligpitin, kaya pala hindi ako mayari rito. Kanina pa ako pabalik-balik eh. Maglalaro ako.
Ay.
Teka lang, hindi gagalaw. Maglalaro ako, nililigpit mo. Kaya pala hindi ko mayari itong pag-ayos ng bola.
Akala ko po, sir, liligpitin eh.
Nililigpit. Inaayos. Sabi ka mo ng ano eh.
Naglilinis po ako dito. Oh.
Maglalaro nga ako eh. Ligpit ka ng ligpit. Magbibilyar nga eh. Ano tayong gagaling yan? O, di ba? Naglalaro ako eh.
Ah, maglalaro ka pala, sir. Sabi sir, magliligpit eh. <laughs> Nagliligpit po ako.
Ay, mag-ano ka na dyan. Lalaro lang ako sandali.
Sige, sir, patuloy ko lang po itong ano. I-ano ko lang.
Ay, yung ano. Gloves ko pala.
Ito. Oh. Likabok. Ay. Yan. Malinis na.
Sir.
Tinatanggal mo?
Opo, sir, kasi nakaano po sir eh. Mahaba po.
Mahaba talaga yan kasi nga tako ito eh, pambilyar to eh. Bakit tinatanggal mo? Inikitan ko nga.
Please. Ah, akala ko po sir ito yung gagamitin nyo. Para, opo.
Ito?
Para, opo sir.
Ito? Ano? Tiririt to, tiririt, tiririt.
Ay. Hindi po yan ginagamit, sir?
Mapanggano mo yan, mapangganon mo, mapangganon mo ba yan? Tiririt yan.
Akala ko po sir kung yan yung gagamitin nyo pang ganun.
Station yan. Kaya pala kada ano ko, pagbalik ko, tanggal na naman.
Para,
Tamang ano ka? Tamang pagpag ka. Ang gagalawin ha.
opo sir.
Ang gagalawin yan. Okay, pagka gumalaw ka dyan, tinan mo.
Naglilinis na ako dito, sir.
Ang ano nito ha, bubunutan ng buhok sa ilong ha.
Sa ilong.
Talo.
Masakit yan. Uy.
Up, may pumasok. Cinco.
Oh, pumasok rin yung puti, sir.
Puti.
Opo.
Ano pumasok?
Pumasok din dito.
Hindi, hindi, pum- hindi pumasok.
Doon galing yan.
Tinulak mo lang yun. Cinco yung pumasok. Pagtalikod ko, pati yung puti, pinasok mo.
Hindi ko naman yun ginalaw.
Hindi. Hindi ginalaw.
Sa hangin yun. Malakas yung hangin, sir.
Oh, hindi. Inano mo pa yung hangin, dinamay mo pa yung hangin.
Wala namang hangin.
Hmm.
Uy. Yun na. Yun na. Walang butas yan.
Kasya yan.
Hindi kasa yan, sir. Maliit yung butas yan.
Kasya yan.
Napakaliit yan, oh.
Kasya yan.
Sino?
Oh, see?
Oh! Nasaan na yung tres, sir? Akala ko.
Ano, siyempre, ano? Tinamaan si interest eh. Interest yung tin tinira ko eh.
Pumasok. Pumasok pa yung tres, sir.
Oh.
Ang labo naman nun, ah.
Interest yung tinira ko.
Tapos parang nakadikit pa yung kwatro.
Ang tawag doon, tinubol ko siya. O, yan, kinaliwa ko ah.
Uy, yun na.
Diba?
Na.
Ang tiwala sa akin eh.
Sumablay.
O, ikaw.
Tso.
Open.
Open yan, sir. Nakadikit yung kanina, eh.
Nakadikit. Hindi naman na ano yan. Nakita mo nagsalubong lang tayo eh. Open oh.
Nandito yung kanina, oh.
Hindi.
Oh, pumasok.
Oh, diba?
Ah, tama. Mukhang walang ginalaw ah. Pasok na naman. Ah, open sa city oh.
Open ba?
Ubos.
Hindi. Langanin eh. Apat na yan ha. Nako.
Ay, sumablay. Ito. Uy! Hmm.
O ano pa?
Bubunot ako ng ano buhok.
Tinitira pa ba yan? Tara, bunutin ko muna.
Hindi.
Bunutin ko na muna. Andyan na nga eh.
Ah!
Hmm. <laughs> Papasukin ko rito. Pero, mabandaan ko, ha?
Saan po, sir? Sakit ah. Sakit.
<laughs> Sakit ba?
Ang dami ata yung nadala.
<laughs> Tapos hindi papasok to.
Oh, nakaisa ka na sa akin. Hindi pa yun papasok ah. Oo. Oh, napasok.
<laughs> Set, set, set.
Mali ata yun ah. Dapat ako niyan.
Wala.
Oh.
Siyempre, ano lang yun, kunyari lang yun.
Sana makakabunot na ako eh.
Gaganunin ko pa ba yun? Set.
Makabunot na ako ng buhok sa ilong. Ako pa yung nabunutan.